So, laing po.
Akala ko bra yung bibili
Magkano po laing po tayo? Uh, one fifty daw mga dalawang piraso mga guys yan. one fifty lang daw. So mayroon naman silang maling rito, dalawang piraso. So bilhin naman naman ng ka-vlogger natin ng daming ulam boss ah.
Shout out ah mga viewers ni Tony Vlogs.
Oh. Oh, yan.
Ah, Tony Vlog.
God bless and mabuhay.
Yan. God bless. Oh, sana. So mga isda, isda lang mga guys oh. Isda fifty. fifty. Ang tawag isda niyan? Lata, lata.
Oo, tapos na ako mag-vlog kaya bibili naman ako ng pagkain.
Magkano ang takal yan? Magkano ang tumpukan? Oo, oh, ganun no, pala isda no. Yan mga bili yung boss natin.
Marami ko sa ano. Oo.
Mga ka-vlogger na ng mga isda pang ulam pag-uwi yan no. Tama-tama yan. Para hindi na pupuntang talipapa, punta dito na lang habang nag-update kami rito.
Oo.
So, mayroon kaming mga pag-uwi. Uh, salamat. Ay, so mga guys, so dito, oh. Naipit si tatay. So tayo sa Carmen Planas. Good morning, good morning po sa mga lahat ng mga lahat na namimili dito sa Carmen Planas ba. Oh, shout out, shout out po sa lahat. Nandito. Boss, morning! Oh, <laughs> mamaya, mamaya lang. Okay. Mamaya. Nandun pala, nagsalubong, nagparada lang ako doon. So, good morning, matay ko. Hindi mo. So, laing po.
Akala ko bra yung bibili
Magkano po laing po tayo? Uh, one fifty daw mga dalawang piraso mga guys yan. one fifty lang daw. So, mayroon naman silang maling rito, dalawang piraso. So, bilhin naman naman ng ka-vlogger natin ng daming ulam boss ah.
Shout out ah mga viewers ni Tony Vlogs.
Oh. Oh, yan.
Ah, Tony Vlog.
God bless and mabuhay.
Yan. God bless. Oh, sana po dami tayo ng mga ano, pagkain dito ng mga maling mga kasi dalawang piraso one fifty. Yan.
eighty po, boss.
So mayroon naman tayo rito mga tahong. Tama na natin. So sixty-four kilo yung tahong mga guys. Oh. sixty-four kilo.
Eh, paano nga na ano mo?
Ay, oh, titignan lang ano.
Yan.
Eh, testing daw yung lasa. Nakaburaot na.
Talagang malasa yan. Ano, ano yan, maling yan eh.
May vetsin to eh.
Yan. So, nagtatago, hindi te, hindi ka tinamaan te. Buhok lang te. <laughs>
Oh, shout out ha, shout out.
Ah, yan. Shout out po sa ano, yan, katropa natin, ka-vlogger natin dito naman na ano. So, okay. Pichi pichi.
Kilo.
Per kilo.
Galunggong.
Galunggong Ah, galunggong na lalaki.
Ay, galunggong lalaki daw.
Dalawa?
Ito naman yung tamban.
Tamban, magkano per kilo ba?
Ate, magkano ulit yung per kilo nito, ate? Magkano ulit?
one forty.
one forty.
one forty. Yan, one forty per kilo.
Tamban. Yung tilap.
Cut mo na. Sus, lig. Kunting ano ka lang dito, matalisod ka na oh.
Oo, mahirap oh.
Yun oh. Gilid si kuya oh.
Ito anong isda to, ate?
Tumbok.
twenty pesos.
Ayan, ganito po yung ano ng ano, palengke ng Divisoria, Carmen Planas.
Divisoria. So hindi lang puro ano tayo sa Buraotan, no? So, ah,
Oh.
Anong street po to?
Ah, Padre Rada.
Padre Rada. Ah, ito po. Alright. So update lang po. Okay lang. So mga guys, nandito naman tayo. Anong tawag isda nito, te?
Chapeta.
Hindi ba ito chop? Okay ito?
Chapeta.
Chapita. So mga ano na uh, kalahati eighty-four kalahati mga guys, yung isang uh, kalahati kilo eighty. So mayroon naman tayo for ano sa tilapia. Saan galing pong tilapia po?
Dagat.
Ayun, so ano, seventy-four kilo mga guys, yung mga ganitong tilapia, ang klaseng tilapia mga guys, seventy-four kilo po. So mayroon naman tawag nito tumpukan ng nakalaing na siya. So one hundred per k, uh, one hundred yung tumpok, dalawang piraso siya. So sa presyuhan sa one hundred na ano, so hindi ka natalo kasi dalawang piraso. So nagkaano na siya ng halaga ng tag fifty isang. So mayroon naman tayo tagtumpok dito. Kung ayaw mo man per kilo, dito tayo sa tumpok. Ang tumpukan nito, fifty per tumpok naman siya. Kung gusto ka naman mga yung mga hipon mga guys, kung hindi ka makakabili na dun sa mga four kilo naman, so mayroon naman lang tayo mga tumpok rito ng tag fifty na nakakabili ka na. So makakakain ka na ng hipon. Hipon kasi ano na siya. Yung pangmama, pangmasa ang presyuhan na talaga. So hindi tayo na makakabili sa ganung halaga na mga four kilo. Dito tayo sa tumpukan, pwede tayo na makakain ng mga hipon. Alright. So yan din sa mga iba't ibang mga bangos pa mga guys. So one forty-four kilo po mga guys. Mga galing bangos, mayroon naman siya ng mga tahong o sixty-four kilo. So mayroon naman siya ng four kilo doon mga guys, yung mga hipon. So medyo malayo na tayo, no? one seventy-four kilo. So one fifty, depende naman doon sa mga sa laki, mga lalaki nila. Oh, yan doon sa mga ano niya. Okay. So ayan, shout out po. Morning po. Okay, sige po. Maraming salamat. Salamat po. Shout out eh. <laughs> Ito, na-update ako. Nauna na ako sa inyo dyan eh.
Ah, ganun.
Ay.
Eh, tilapia na lang kasi tayo. Ayaw mo tilapia.
Di na sariwa yun.
Sunog pa yata. No. Boss, content lang. Pwede update lang natin yung price ha. Bibidyo lang kami. Alright, so mga guys, nandito tayo sa Divisoria ito, mga mga paling dito mga guys. No? So nandito tayo sa mga tilapia mga guys. So ang price nito mga guys per kilo mga guys, so one twenty per kilo. Kaya mga tilapia. So mga ganitong ori. So mayroon naman tayo dito mga isda ang tawag dito. Anong tawag na isda dito, boss? Ha?
Salay-salay po, sir.
Sa ah, salay-salay. Yung tawag nila ng mga salay-salay. Masarap, ang sarap nila.
Masarap yan, may sabaw.
Sabaw, no?
May malunggay.
Sinabaw. Salay-salay, yun. So ang kilo nito mga guys, ang kalahati, one ten.
Tapos luya.
Ibig sabihin, two forty? Ah, two twenty? Ayun, two twenty per kilo.
Yes. Pero masarap yan.
Oh, masarap lang sinabaw ito mga guys, yung mga ganito. So yan. So mayroon naman tayong galunggong yung pangmasang presyuhan dito mga guys, yung itong isda pa.
G G.
J J, di ba? Yun ang mga pagkain ng mga pobreng kaloy sa mga Bisaya pa.
G G Galunggong.
Yung katulad ito, four kilo nito mga guys, so one sixty per kilo. Yan. So nabibili lang natin ng one sixty per kilo po mga guys dito mga uh, galunggong. So yun dito mga to. Ito mga ganitong kalalaki mga guys. Alright. So dito naman tayo sa pares lang to, no? Pares lang din to. Pares babae.
Babaeng ano, galunggong.
Pares din 'yon. Pares ang presyo. Oh, pares din din 'yon. Ito yung babae ng galunggong malapad. Diyan sa pares din ang presyo ng one sixty per kilo. So mayroon naman tayong tilapia rito.
Pampulutan, sabi mo pampulutan.
So, sabi na pampulutan, pang habang nag ano, kwentuhan sa barkada, no? Inihaw. So galing Dagupan mga guys, so ang price nito one hundred sixty per kilo.
Bangos.
Bangos. So napakasulit ng mga sarap pulutan yan mga guys, oh.
Atal.
Sariwa. Ayan. So mga dito na sa ating mga tindero, shout out.
Ito, si, ito si Boss Dino.
Uh, shout out. Uh, Boss Tino, shout out po. Uh, uh, yeah, dito lang sa palengke ng Divisoria.
Tapos wala dito si Boss Darwin eh. Padirada.
Oh, yun.
Soria.
Sakop Divisoria, ayan. Street.
Padirada.
Street. Yes, no.
Padirada to. Tapos doon, Ilaya.
Ah, pwede na. Oh, yun sa mga dito sa Divisoria lang din sa mga. So, salamat boss ha. Okay.